RP Kaduan News Update.
Oy, tandem nga pala, congrats natin ang bago pong hepe ng Philippine National Police.
Aba.
Magiging bagong hepe, Major General Nicolas Torre III.
Mm.
Sir, congratulations po sa inyo. At sinuportahan po yan ni PNP Chief Rommel Marbil, yung kanya pong magiging kapalit, tandem.
Oo. Oo, at ang marching order po ni outgoing General Marbil Tandem, PNP Chief, kay General Torre na ipagpatuloy po yung mga naumpisa ng reforma diyan po sa Philippine National Police.
Oo. Oy, good job ba? In fairness po sa stint nitong ni PNP Chief General Marbil, hindi siya i-extend, tandem, kung wala lang.
Mm.
Ano, naging maayos po kahit papaano itong election po natin, tandem, natutukan ng husto. Police visibility, tandem, isa sa magandang nagawa ho niya.
Mm.
At syempre, tandem, bukod ho rito, wala akong gaanong narinig na mga human rights violation. In fairness naman, tandem.
Oo, at ang kagandahan din po kay outgoing PNP Chief General Marbil, ang binanggit niya, mas mahusay sa kanya si General Torre.
Oo nga. <laughs> Ayan, napaka-humble ano.
Aba! Humble. Oo.
Oo, maganda, maganda naman, tandem, kahit papaano.
Mm.
Maraming hindi naman matatapos ang paglilinis sa ng PNP, but at least, tandem, yung sa liderato po ni PNP Chief Marbil. Sir, in fairness, ano yung sabi niya lagi sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
<laughs> Aba, oo.
<laughs> Naks naman. Ano kaya sasabihin naman ni General Torre, tandem, ano?
<laughs> Oo, totoo yan.
<laughs> Ayan.
At tandem, may saludo lahat kay General Marbil, no? Lalo na nung nagdaang eleksyon.
Yes.